Good morning, good morning mga me! Welcome na naman sa panibagong araw ng buhay ko bilang isang full-time mom. At heto na naman nga ang senaryo namin ngayong umaga. Kagabi nga ay hindi naman masyadong mataas yung lagnat ni baby, parang sina-sinat lang. So kada iyak-iyak niya ay pinapadede ko, tumatahan naman siya at nakakatulog naman. Ganon-ganon lang ng ilang beses siya hanggang sa at nakakatulog naman siya, medyo maayos naman. Ngayong morning lang ay medyo nagmumuryot na rin siya ulit.
La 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 la.
Dahil nga sa vaccine niya siguro or na nagnanamb yung kanyang tinurukan. So, na-hot compress ko siya yung sa tingin ko makakaya lang niya para hindi magmaga. So far, hindi naman namula yung pinagbaksinan sa kanya. So, tayo nga pag naturukan ay nagnanab, ay nanam, tawag doon yung nagmamanhid. Iniinda rin nga natin yung baby pa kaya. So, dalawang legs niya yung naturukan kahapon. Kaya matinding sakit siguro nararamdaman niya. Kaka-hot compress ko lang yan sa kanya. At nahihirapan ako magkarga sa kanya kung saan parte kasi sa left and right yung turok sa kanya sa legs niya. So, ginaganyan ko siya. Hindi ko lang nakita, naiipit na rin pala yung isa. So, ayan, nag-iiyak siya. Tapos niya na ay nakatulog naman siya. Eto na. At magsasaglit ako mga mi para ko ang aking gagawin. So, that's it for today mga mi. Thank you for watching.